Mga Pilipino sa ibang bansa, pwede na nga bang hindi magperma ng dokumento kahit hindi na umuwi ng Pilipinas? Yes, pwede kang bumili ng property o mag-execute ng property dito sa Pilipinas basta ang kailangan lang natin ay yung tinatawag na S P A o Special Power of Attorney. So, itong representative mo ay kailangan bigyan mo ng authorization to act in your behalf. Ang S P A, maraming pinagagamitan. So, kailangan naka-indicate dito kung anong scope of authority na ibinibigay mo dun sa iyong representative. Ang legal term for your representative ay tinatawag na attorney in fact. Attorney in fact, not necessarily lawyer siya. Ito ay family related, pwedeng kaibigan, kakilala, o kung sino man ang bibigyan mo ng acquaintance to act in your behalf.